Magkakabit tayo mga boss ng Ceramic Pro. Yan sa stator ng N MAX. So ito yung palaging uh, susunog dito. Yung nakarekta na, no? Nirekta nila. Ngayon, lalagyan natin dito
Pang ano lang naman kasi yan. Hindi naman yan pang Mangat talaga.
na oh.
Yung kwan, tingan.
So, ang gagawin natin, tatanggalin muna natin yung isang wire para hindi tayo malito, no? Yan. See. So, tatlong wire lang to mga boss. Dito natin lalagay yung isa. Dito, dito. So, ang gagawin nyo lang naman, uh, iipit nyo tapos gagamit kayo ng plies para i-clip. Ah, papakita ko sa inyo mamaya. Uh, okay mga boss, ganito lang yung gagawin nyo. So, uh, ito, tanggalin nyo dito sa may uh, box yung terminal. Ayan. So, lagay lang natin dito mga boss sa wire. Masyadong mataba to, bawasan natin.
Sumpong na naman yung mga kalamnan ko.
Bawasan ko.
Hindi talaga siya lalasa.
Kaya mga boss, pumayat na yung wire, tapos pipilipit lang natin.
Ganda oh. Ang ganda ng ano, Jules.
Yun. Tapos uh, putulin natin hanggang dito.
Ba't di mo sinama si Arlene?
Yung ginagawa raw.
Wala.
Nandito pa na kahapon.
Umabot ako sa walo, ay pang pito. Naubos ko yung
Maya-maya, biglang nawala. Hindi nagpaalam.
Paalam?
Hindi, hindi siya nagpaalam. Lumabas lang siya. Sabi niya, lalabas lang ako. Maya-maya eh.
Ang, ang alam ko nag-aakitan sila magpinsan na eh.
Oo nga, nagla- nag- nag-uusap sila doon sa labas. Maya-maya bumalik si Jojo eh. Nagpaalam, nagpapaalam na rin, alis na raw. Wala, tapos nag, nag, nag-chat si Dindin.
Tapos tumawag.
Nawala yung music niya, no?
Oo, biglang, <laughs> lum, hindi na ano namin, nawala yung lumayo na yun, lumabas na yun, sabi, sabi namin. Maya-maya eh, tumatawag si Dindin.
Ah.
Andito na yung kuya mo, lasing, sabi niya nga, suka ng suka, sabi ay.
Hindi naman ako nagsuka sa bahay.
Suka ka raw ng suka, tanong mo kay ano, yung nag-chat si
Hindi.
Ayan mga boss, so inipit lang natin ng plies para
gawa nito, nito.
maipit niya yung wire. Then ito na siya. Oh. Tapos, mm, yun, ganun lang kadali.
Okay, ayun na nga mga boss, nakabit na natin yung Ceramic Pro sa N MAX na ginagawa natin. Yan.